Dahil back to work na ang DonBelle, nag-post sa social media si Donny, talagang kinagiliwan ng mga netizen. Dahil bago magpasko, sabi ay sana gawin ang trend na ito ni Donny.
Ni.
Sabi pa nga niya, bago siya mag-shade ay gawin niya muna ang trend na ito. At si Belle naman ay pinost niya ang kanyang twenty twenty-three Rewind. Grabe, napakaraming achievement na nagawa this twenty twenty-four si Belle.
Mar.
Marami pa tayong aabangan sa DonBelle ngayong taon. Dahil 'di ba ay nakakuha sila ng Gold Champion Award, panigurado ay personal nilang tatanggapin ito. At meron din na papalapit na ang movie ni Donny. Dahil lahat ng taga-suporta ng DonBelle ay hinihintay kung ano pa ang susunod na project ng dalawa. At sana ay meron pa silang out of the country na gagawin. Like na ginawa nila noong two thousand twenty-two and two thousand twenty-three.